Mahal Ko si Tatay Digong by Danes. Bakit sa kabila ng maraming kasamaan ni Duterte ay marami pa ring nagmamahal sa kanya? Nauunawaan ko ito dahil katulad yan ng ganitong sitwasyon. Halimbawa, maliit ka pa lang, sobrang mahal mo na ang tatay mo at buong buhay hinangaan mo siya at minahal. Ngunit isang araw, hinuli siya ng pulis at doon mo nalaman na sa kabutihang mga pinapakita niya sa inyong buong pamilya, sa likod pala nito ay magmadilim siyang pagkatao. May temper pala siya at pinapapatay niya sa gang niya ang mga kumukontra sa kanya. At hindi lang yon, ang mga inuwi pala niyang pera ay galing sa panloloko at pagnanakaw. Plus, may nahalay pa siyang babae. Sabi niya, ginawa lang daw niya ito lahat para sa inyo. Sa nalaman mo, hindi mo ito mapaniwalaan at ayaw mong paniwalaan kahit anong mangyari. Siya yung tatay na mahal mo. Hindi mo matanggap na ang taong akala mo ay mabuti ay ganito. Kaya mas pinili mong magbulag-bulagan kahit na nandun na siya at nakakulong dahil sa marami niyang kasalanan. Totoo, kahit gano'ng kasamaan ang tatay mo, o kapatid mo, o anak mo man, mahal mo pa rin siya. Ngunit hindi mo siya dapat konsintihin. Kung dapat niyang harapin at pagbayaran ang mga ginawa niyang mga maraming kasalanan, pagpatay, pagnanakaw, at iba pa, kailangan mo siyang isuko. Kailangan mong ipakulong ang sarili mong anak kung nagkasala dahil may batas at bawat kasalanan ay magkatapat na parusa.